O hiniheater po ha. Ang gagamba po sa meron yan, pongka na pongka na yelo. Gagambang tubig, tawag ng mga bata rito, gagambang tubig. Saan? Kulay puting-puti, no? Kulay. Okay, sige, so wala naman tayo. Ito, quality po ang ating wala ha. Quality to, mapupusta ng mga tirador nating amo so tumisipat. Ayan, no? Napakatapang po ang ating gawing wala ha. Sensitive po. Ayan na. Itagi naman in-fight po ang labanan nito. In-fight. Napakatigas po. Unang ating nasa wala, bumabakbak sa kalabit na. Iyan, sige, lagay tayo, lazay. Last call tayo, last call. Tuwabalik at sultada ito nga. Makatawa ng ating meron. Mahaba-haba naman po ang ating nasa wala. Quality po nga si wala. Quality po. Ang palapan niya, eh, maganda rin naman niya sa mga bata, sa mga naglalaba, gagambang tubig, tawag namin yan eh, gagambang tubig. Sige, sultada na tayo, mga amo. Sultada na, bitaw na ha. Arita. Oh. Oh. Ayan, bibitawan na sa gitna itong gagamba natin ha. Bibitawan na. Tignan natin kung anong laro mga ilalaro nga to. Ayan na. Pumasok si Meron. Pumasok si Wala. Nagbakbakan si Meron. Nagbakbakan si Wala. Naagat po ang ating meron dito pero lumalaban po ang ating wala. Lumalaban din po ang ating meron. Pareho sila knock spike. Grabe ang bilis kumagat ng ating nasa wala. Mabilis ang balat. Yan po ha, tignan natin. Tignan natin kung sino pang nakakalam o nakagat dito ha. Postura po ng ating wala rito na postura po. Tignan natin kung nakatama yan nating wala ha. Yan, bumibila po pero gumagalaw pa po ang ating meron dito ha, gumagalaw ha. Tignan natin. Hindi po kasi makuha ng camera ang balat eh. Tignan natin ha. Pinag-aaralan po ng ating mga expert dito kung ang dadat ay walang ganti o may ganti. So, hindi kasi makuha ng camera ba natin eh. Nasa ilalim po kasi ang dagatan na. Nasa ilalim kaya di po tayo makapag-desisyon ang bilang dito. Sinasabi ko eh, pero mapanagal na alaman po ang ating wala rito ay meron dito ha. Ayan na, ayan na. Ayan na, okay na. Okay na, sige. Winner by TKO. Wala side.